Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay August thirty, twenty twenty-four, Biyernes ng ikadalawamput isang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter one, verses seventeen to twenty-five. Mga kapatid, sapagkat sinugo ako ni Kristo, hindi upang magbinyag, kundi upang mangaral ng mabuting balita. Ipinangaral ko nga ito, ngunit hindi sa pamamagitan ng pananalitang batay sa karunungan ng sanlibutan, upang sa gayoy hindi mawalan ng kabuluhan ang kamatayan ni Kristo sa krus. Sa mga napapahamak, ang aral tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan. Ngunit sa atin na mga inililigtas, ito'y kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat nasusulat, sisirain ko ang karunungan ng marurunong at pawawalang kabuluhan ang katalinuhan ng matatalino. Ano ang kabuluhan ngayon ng marurunong, ng mga eskriba, ng mahuhusay na debatista sa daigdig na ito? Ipinakilala ng Diyos na ang karunungan ng sanlibutang ito ay kamangmangan. Sapagkat ayon sa karunungan ng Diyos, hindi niya itinulot na siya'y makilala ng tao sa pamamagitan ng karunungan ng sanlibutang ito. Sa halip, minarapat niyang ang mga nananalig sa Kanya'y iligtas sa pamamagitan ng mabuting balita na aming ipinangangaral, ngunit ipinalalagay naman ng sanlibutan na isang kahangalan. Ang mga Hudyo'y humihingi ng kababalaghan bilang katunayan. Karunungan naman ang hinahanap ng mga Griego, ngunit ang ipinangangaral namin si Kristong ipinako sa krus, isang katitisuran sa mga Hudyo at kahangalan para sa mga Hentil. Subalit sa mga tinawag ng Diyos, maging Hudyo at Griego, si Kristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Sapagkat ang inaakala nilang kahangalan ng Diyos ay karunungan higit kaysa lahat ng karunungan ng tao, at ang inaakala namang kahinaan ng Diyos ay lakas na higit sa lahat ng kalakasan ng tao.
Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At matapos nga natin na uh, mapagnilayan ang ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika, ngayon naman ay atin pong naririnig o maririnig sa mga susunod pang mga araw ang mga sulat patungkol o sulat, no, para sa komunidad sa Korinto. So yung mga sulat po ay mga uh, lugar kung saan ay um, ipinapaalala ni San Pablo at ng mga alagad, no, na manatili sa pananampalataya, magpatuloy sa kaalaman. No? At dito nga narinig natin sa unang bahagi, no, ng sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, yung tungkol sa karunungan, karunungan na ayon sa ipinapaunawa sa atin ni Jesus at hindi karunungan na ayon sa inaakala ng mundo. Kaya nga po magandang uh, mapagnilayan natin, no, ang mga nangyayari sa uh, panahon natin, no, itong sa mga, sabihin natin, political arena, no. Uh, pag nanonood tayo ng mga balita, kung paano sila nagpapalitan ng mga salita, mga ma, minsan mga hindi natin maintindihan, mga lingwahe ng tungkol sa batas, mga highfalutin na salita. Pero bakit ganun? Hindi sila nagkakaintindihan, hindi nagkakaunawaan. Sa isang salita, may maraming kahulugan na gustong iparating na nagdudulot ng kalituhan, no? Yung, yung pamamaraan nila na gusto nilang magmukhang matalino sa harapan ng iba, gusto nilang ma-overpower ang iba gamit ang talino na mayroon sila. Pero bakit hindi sila nagkakaisa? Bakit patuloy pa rin na, na mas nagiging magulo, no, ang takbo ng ating politika? Kaya nga totoo po itong sinasabi ni San Pablo, no, na talagang ibang-iba ang karunungan na itinuturo ng mundo kaysa sa tinuturo ni Jesus. Yun nga lang, mas madalas tayong nahuhulog at mas gusto natin yung karunungan ng mundo. Kasi ito yung, yun nga sabi, no, kahangalan para sa mga marurunong ayon sa paraan ng mundo, ang mga namumuhay ayon naman kay sa turo ni Kristo. Kasi talagang ang mundo, ang karunungan, kailangan maangasan mo lahat. Kailangan mas maunahan mo sila. Kailangan mas matalino ka pagdating. Hindi ka dapat maisahan, lalong-lalo na, no, hindi ka dapat maluloko sa paraan nila, no. Pero sa atin, ang karunungan natin, unang-una, ang naniniwala tayo na ang isang taong may karunungan ay merong pagkilala sa Diyos.
may takot sa Diyos. Sabi nga, no, the first stage of wisdom is fear of the Lord. So, aanin mo, no, yung mga karunungan at makikita mong isang tao na habang, bakit habang tumatalino, lalo naman niyang uh, inilalayo ang kanyang sarili sa Diyos. Dahil minsan hindi niya masagot kung ano, ano at sino ang Diyos. Kaya bumabagsak tayo dun sa tayo-tayo na lang ang Diyos. Kaya gusto nating higitan pa ang karunungan ng Diyos. Pero muli, no, sabi ni San uh, Pablo, aanin mo ang karunungan ng mundong ito. Eh, ito naman ay nawawalan ng kabuluhan. Eh, lahat tayo, kailangan natin na suriin, no, ang ating pong nagiging prinsipyo, ang ating pong nagiging pananaw. Kung ito ba talaga yung karunungan na nagmumula sa aral ni Kristo o karunungan na iminumulat ng mundo sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.